Sobra, no? Oo. Bukas pa ba yung ano mo, sa third eye mo? Hindi na. Pero nung una, di ba nakikita mo? So, anong kagabi, ilang oras yan? Kasi nakita, naririnig ko may umiiyak, ikaw yata yun.
Siya. Siya yung sumisigaw kasi nakadiin yung ano ng pagi.
Okay.
Yung buntot ng pagi nakatusok talaga dito yung ano, panusok. Kaya bumibitaw siya.
Bagay, nung unang ano ko, nakita ko talaga malaki yung pagkakabukas ng third eye mo. Ngayon, sarado. May nagsara ba niyan, sir?
Siguro may nagsara. Kasi sabi niya wala na daw siyang nakikita eh, kahit sa eskwelahan doon sa pinag-aaralan niya.
Ah, okay. Maganda naman kung ganun. Huwag nang bumukas para pamumuhay na lang ng maayos yung ano mo at matupad yung pangarap mo, no? So, ganito gawin natin, magtulungan tayo. Pa-enterin ko sa'yo at ibobote na natin. Okay? Tulungan natin. Saglit lang naman to. Makausap lang natin. Sir, walang sisihan ha?
Walang sisihan, hindi ako nagsisisi.
Ma'am.
Walang sisihan.
Kasi ayokong may nangyari na sa akin yan.
Hindi, ano, hindi, ano, walang sisihan. Ano eh,
Okay.
Maaari nga, pati yung mga nagpapagawa eh, kapatid ko rin yun.
Hindi, isasama na lang natin.
Isama niyo na lahat sila.
isama nyo na silang lahat.
Sa loob. Sige. Wala kayo upuan, monoblock.
Kasi hindi, monoblock.
Oo.
Monoblock ko ka, kukuha ka, saglit.
Ay, baka ano yung,
Ito na lang, ito na lang.
Ito na.
eh, ito na lang. Ah, hindi,
Gusto ko nga silang lahat eh.
lahat na lang sila kasi yung ginagawa nila, hindi na ano eh.
Kumbaga, tulungan kita. Gusto ko kasi, maging maayos na yung sarili mo. Yung wala nang balikan, wala na ano. Gusto ko namumuhay ka na ng maayos, kapiling ang magulang mo. Kaya last na to. Hindi na rin ako pupunta rito. Last na last na to. Okay? Yan lang ha. Okay. So, hindi yata. Nag-aaral ka pa rin?
Opo.
Sige. Tapos na.
Grade 12 nga, kaya gusto nilang hindi makapagtapos yan. Pati nga ako yung gusto nila, ano, hindi nila ako tinitigilan din.
Ganun ba?
Oo. Yan ang pinag-aalala ko sa anak ko eh.
Sige. Tapos na ako.
Kasi gusto nila talagang patayin niya. Di ba nung nag-una, gusto na nilang patayin? Nung nasa bus kami, tumawag ako sa inyo na ano, nasa Manila kami noon eh.
Opo. Opo, naalala ko po yun.
Oo.
Sabi nga nila, eh, gusto nila ko.
Lakasan mo lang ha. Ha?
Ay kwanto ng kalabian.
Pikit. Sa Torah Repo, Tenente Pararota, sinong gumagambala sa pamilyang ito? Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos na lahat, Diyos ang nakatakatan sa impyerno. Ang sabi sa Diyos, Kabara Eloy sa bawat Eluluyaba, Ela, Ao. Puh! Pikit lang. Pikit lang. Aalisin mo na nilagay mo rito, ha? Ha? Titigilan mo na sila, ha? Ha? Lalaki ka. Tama? Tama? Tatanggalin mo na, huwag mumulat. Makokontra.
Rexum, DI. Puh! O, tanggalin mo na rito ha. O, dalawang kamay, sumunod sa akin. Pag ganun, pag ganun, pag ganun, dalawang kamay. Sige, pababa, pababa, pababa. Lubayan mo na sila ha. Sagot! Lubayan mo na ha. Ha? Ito nga, para sa akin. Siya nga. O, sige, baklas, baklas, baklas. Tanggalin mo na.
Kapatid ko yan.
Sige.
Animal yan.
Sige, sige. Sige. Total, hindi nyo nilulubayan itong pamilyang to eh. Ibobote na kita. Isasama ko pa yung walo. Magkakasama kayo. Gagaling na to ha. Ha? Ha? Ah, nagagalit ka yata sa akin eh. Sige, sige, dalawa, dalawa, dalawang kamay. Inutusan kita. Sige, sige. Lubayan mo na itong babaeng to ha. Ha? O, ano, ano, ano? Kukulong na kita, hayop ka. Papatayin kita. Wala akong pakialam sa'yo.
Visit daw yung anak ko kasi yan ang gusto nilang tirahin talaga.
Walang iya ka. O, alisin mo yung nilagay mo sa tiyan.
Hindi nila kaya.
Yung sa tiyan. Alisin mo yan. Inuutusan kita.
Buwisit yung anak mo.
Inuutusan kita! Tanggalin mo yan!
Puta yun, sapakin ko.
Buwisit talaga, te animal anini.
Sige. Sige. Yan, tanggalin mo.
Kaya si Lisenso manuotos.
Ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang. Ganyan lang, ganyan lang. Sige, baklas, baklas. Huwag mong inaano yung damit.
Eh di sa
Ganyan lang, ganyan lang.
sa
Ganyan lang. Ganun, no, ganun lang, ganun lang. Yan. Yan, ganyan lang. Sige. Ganyan, ganyan. Baklas, baklas. Huwag mo inaano yung damit. Huwag mo inaangat. Bad yan. Sige.
Paninggitan to animal kasi anak ko talaga, yung anak talaga niya, oh, bobo.
Saan may anak to? Di ka na maiyak.
Ang pakiramdam ko sa tatay ko, yan ang uunahin nilang papatayin sana.
Kadugo mo. Opo.
Kasi kinukontra niya, ano, yung asawa.
Ah, patay ka na! Ha? Ano? Pasensyahan tayo ha! Pasensyahan tayo!
Isama nyo lahat yung putang ina mga nag-uutos.
Opo, opo, opo. Ano daw? Ano, ano? Ano?
Nagtulog, hindi niya gustong mamatay.
O hindi!
Ay, hindi pwede yan.
Hindi pwede yan.
Hindi pwede yan.
Kailangan mamatay ka na.
Gagawan mo animal.
Punyeta ka, tigagawan mo animal, aliwa.
Hindi pwede yan.
Wisit ka.
Ang gabi kinisika mo, tigawan mo, ganyan ang gagawin mo sa ano.
Visit ka talaga.
Mga pamangkin mo.
Wala kang konsensya.
Ang gabi, wala kang utang na loob.
Hindi ka ba hingi ng tawad sa kanila?
Wala kang konsensya.
Ha? Huh?
Ah, hindi daw, hindi.
Hindi.
Oo.
Wala na konsensya.
O, ikulong ko na to, lahat sila.
Wala kang konsensya.
Dapat mamatay ka.
Oh, hindi daw pagsisisihan.
Ah, ganun.
Sige, patay kung patay.
Ah?
Eh.
O, pasensyahan na. Ha?
Punyeta ka.
Kilala mo ako?
Buwisit ira animal.
Hmm? O, magpapakilala ko ha. Ako ang Team Apo Eric, Apo Chalyn, taga Zambales.
Punyeta ka.
Ayoko inaano yung mga taga Pangasinan ha.
So,
Ha?
Ready ka na? Ha? Ha? Ready ka na?
Ngiti, ngiti talaga.
Ha? Sir, pahinga. Okay na. Ready na. Ano sabi? Ha? Ano sabi?
Buwisit.
Yung gumagambala sa pamilyang ito, San Ibrahim Sakmek Adal! Ah, okay na, okay na, okay na, okay na.
Oo. Oh, yung baso.
Kongkulo eh.
Okay, okay na, okay na.
Agi, buwisit ya.
Pahinga ka lang, pahinga ka lang.
Buwisit ka talaga.
Ah, pahinga na.
Putang ina.
Ubusin na.
Anini malirarata ni maruti ito. Rata ni
Shout out sa lahat. Nandito ako sa Malasiqui, Pangasinan. Ito po, buong pamilya. Ang uunahin ko yung tatay dapat ni Sir. Pero may ginagawa na sila sa anak ni Sir. Hindi natin pababayaan yung mga gantong problema. Mas maganda yung inunahan ko na sila at nandito na po sila lahat. Hindi na po sila. At papasalamat ako sa Amang Dakila na si Yahweh at bibigyan niya pa rin ako ng kakayahan. Pinapahiram niya ako ng kapangyarihan bilang manggamot. Lalo na sa kanyang anak na ating Panginoon. Shout out sa Team Supremo, kay Apo Car, Brother Jack, Judel, at Gerald.
Sabi kongkulo.
At sa Team Apo naman, Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rap. Mga magigiting po yan. Lalo na yung Silay City, Team Supremo. Kay Sis Maika, kay Apo Rosita, kay Ma'am Melo Oligario. Tulungan po natin ipagdasal na matapos ng problema ni Madam. Okay, muli akong Team Apo Eric, Apo Chalyn. Puh!